Oh, sangga lang yan. Ito yung kay Diwata.
Ha?
Ito.
Ito.
Akala ko papasok.
Ayan, no?
Ayan.
Diwata, Pares Overload. Puno na yung parking, oh.
Oo nga, ayan. Ay, ito yung mga ano ni Diwata.
Oo.
Grabe naman yan. Ah, haba ng pila.
Yan yung kainan ni Diwata.
Nasaan ang pila? Ayan. Para may pila na. Tulog ka muna. Oo nga, no.
<laughs> Haba ng pila, oh.
Saan pila lang yan? Hindi ko makita si Diwata. Hala, Diyos ko po. Pila.
Kinain na nila to para sa pila.
Pila pa talaga yan. Grabe. Oh my God. Ito yung mga kumakain yan. Ano. Ang dami nga naman talaga murder, oh. By take out. Mga